At so magluluto po tayo ngayon ng pork ribs caldereta. So meron tayong mga sangkap dito katulad ng patatas, carrot, bell pepper, onion, at saka garlic, at saka garban sauce, at saka yung ating tomato sauce. And then mag-a-apply tayo ng Reno. At ito yung ating mga pampalasa. So yung kung nakikita nyo na meron tayong cheese dito, yan yung ilalagay ko sa pinaka-toppings niya na ibubudbud ko. So yun lang guys, pwede na po tayo mag-start. So guys, naglagay na po ako ng oil, then lalagyan ko din siya ng dairy cream para mas lalong malasa. So ilalagay na natin ang sibuyas. Guys, nagtatalsikan po. So next natin ay ang bawang. So bantayan natin itong maigi sa paghalo kasi may tendency masunog po siya. So hintayin lang natin ma mag-red yung kulay niya. So hininaan ko lang masyado yung apoy para hindi masyado masunog. Ang next natin isusunod is yung ribs, pork ribs. Sasangkutsa natin siya dito sa sibuyas at saka bawang. Next natin is yung pork ribs. Isasangkutsa natin siya dito sa bawang sibuyas. So haluin lang natin guys. And then hayaan natin mag golden brown siya pareho like yung pork. Ang next natin susunod is yung iba pang ingredients. Guys, titimplahan na po natin siya. So lalagyan natin ng paminta. Then, ating pampalasa. Tapos, konting asin para mag-mix yung kanyang lasa. So, yung ating mix. Then, haluin natin siya ng bahagya.
Lalagyan ko na po ng tubig. Para, ayan. So, haluin natin para, tas hintayin natin kumulo, and then lalagyan na natin yung ating ibang sangkap. Guys, i-add ko na po yung carrots at saka patatas. So, hindi ko na po siya pinried na luto yung carrot at patatas. I-direkta ko na lang siya. Then guys, hahaluin ko po siya para ma-mix natin yung nilagay nating carrot at patatas. Then, isasabay ko na rin po guys yung garban sauce. So guys, i-add ko na po yung bell pepper para lalo siyang bumango. Guys, haluin ko lang ulit. Guys, hintayin lang po natin siyang lumambot katulad ng karne at saka itong mga patatas at carrot. Then, ang ilalagay ko na pong next dyan is yung additional Reno and then yung sauce mamaya. Guys, i-add naman natin ay ang Reno. So, lagyan natin siya ng ganyan. Ganyan lang kadami. Lang guys, haluin natin. Haluin natin siya. Malapit na po siyang lumambot. Next naman po natin ilalagay is yung tomato sauce. So, mix lang natin po.
Guys, lalagyan ko na siya ng cheese. Dali lang, haluin ko. Haluin ko lang guys. So, yan na po guys. Luto na po siya. So, ang susunod na po natin gagawin is magpi-plating na po tayo. Go! Guys, yan na po yung ating pork rib caldereta. So, nilagyan ko lang po ng cheese sa ibabaw para maganda. Tsaka pampa dagdag na rin po ng lasa yan. So, yan na po guys. Uh, dyan na po nagtatapos yung vlog natin for today. So, ang niluto ko po ay yung pork ribs caldereta. Thank you guys. Salamat. Bye-bye!